Ay, ito, mga kapusod. Ito ang ating tangke de gera nung World War II. Yan, tunay po yan, ah. <laughs> Tingnan niyo, guys. Yan, oh. Grabe. Eh. <laughs> Ganda. Yan. Anong kayang tawag dito? <laughs> Grabe to. Ano kayang bala nitong ginamit? Yan. Ito yung ano ng paa. Ito, guys. Yan, mga kapusod. Ganyan ang itsura niya sa loob. Yan. <laughs> Ilang tao kaya ang napatay nito? Wow. <laughs> Hello guys, mga kapusod. Dito ngayon tayo sa may Lingayen. Ito po yung ginamit ng World War II. Ayan. Ano kayang binala dito? Ayan, nakasinto pa. Ang laki. Ayan. Tapos, meron siyang ano dito ng paa. Ayan. Hindi ko alam kung bakit nakapormang paa yan. Ito ang loob niya. Laki. Rin isa pa, guys. Tangke de gera. World War II. Dito ito matatagpuan sa Lingayen. Ang laki-laki po niya. Ayan. <laughs> Medyo madilim na kami nakarating dito eh. Ganda oh. Nililinis po nila kanina kaya ganyan, medyo basa-basa tingnan. Yan, ito pa. <laughs> Ang tawag dito? Helicopter. Helicopter. <laughs> Anong tawag dito? Fire, ano, airplane. Ginamit din po ito noong World War II. Yan, ang laki po. Pero ang ganda. Na-maintain pa rin nila ang kanyang kagandahan. Ito pa, may isa pa. Pa, mga kapusod. <laughs> Bahala na kayo magpangalan nito. <laughs> Hindi naman ako expert sa gera. <laughs> Ayan. Meron siyang ganyan, meron siyang ganon. Lalagyan ng bala. Ayan.
Mga kapuso, exhibit sa mga nangyari noong World War II. Ayan, meron pa akong bisitang isang si Muning. <laughs> Ayan. Ayan, mga kapusod. Wow. Ito pa. Yo, yo. <laughs> Yan po ang ating mga kasaysayan na nangyari noon. Ayan. Ganda. Nice one. Ganito kaliwanag dito. Okay.